Bagong pasabog. Demoted nilason. Oh my God. Anong gusto niyong unahin natin? Ah, anong gusto niyong unahin natin ichika boom boom? Pero ano gusto niyo? Nilason? Okay, sabi ni Aisha. Pagbigyan natin si Aisha Parrocha. Okay, mga kababayan, long overdue na ito. May nakarating sa atin. Okay? Allegedly, na itong nategi na cabinet secretary, well, supposedly hindi natin pag-usapan kasi take back na nga. Okay? Pero somehow, nung narinig ko yung balita, yung impormasyon, okay, na I hope ma-confirm ng kanilang pamilya, ay itong natigi na nakaraan na isa sa mga technical guys ni Liza Ahas ay very emotional dahil from the department, from the executive department at deputy executive secretary ay tinapon siya dito sa commission, as commissioner dito sa Security Exchange Commission. Okay? I'm not saying na 100% siya ay pinainom ng churva o whatever. Kasi ayon sa mga ugong-ugong na mga nakakakilala sa kanya, ito ay napaka-healthy na tao. Actually, nang nakarating to sa atin mga kababayan, medyo naawa ako sa kanya. Alright? Medyo naawa ako sa kanya, sa taong ito. Di ba binoljak-boljak natin siya? Okay? Dahil nga gusto natin magsalita siya at panindigan niya. O ibukelya niya sana yung mga nalalaman niya na si Liza Ahas ay nakipagsabwatan sa Smartmatic. Nung narinig ko ang mga katanungan, okay, kasi sabi sa atin ng mga taong eto, this information coming sa kanyang mga kaibigan, mga kakilala talaga. Kasi this person, mga kababayan, ay super duper healthy. At nasa prime siya ng buhay niya, 50 plus lang siya. Then, mga kababayan, all of a sudden, tinapon siya ni Lisa Smugs somewhere down the road. Okay? So ngayon, mga kababayan, okay, ay sa akin lang ay dapat, kasi sa Amerika ganito yun eh. Kung nanonood kayo na mga mga forensic, what do you call it? Forensic Files. Okay? I love that show. Okay, ito muna yung nakarating sa atin. Miss Maharlika, baka pwede mong itackle sa iyong vlog na tanungin mo lang, bakit ang instruction daw, okay, daw, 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 okay, na right there and then, ipa-journog kaagad. Ipa-journog itong labi nitong nilalang. Alright? Kaya nga, hindi mais, yung mga tanong ng mga taong nakapaligid o mga close nitong binabanggit natin na sangkatao ng nilalang na ito. I'm not gonna say bad things about him kasi wala na siya, wala na siyang laban. Okay? Wala na siyang laban, although naniniwala ako na malaki ang kasalanan niya sa bayan. Alright? The fact na siya ay nakipagsabwatan. Ganito kasi ang style ng ahas at kuting. Kapag wala ka ng gamit, pwede ka nang ipagurgor. Pwede ka nang painumin ng, kung ano man ang pwede pang impatso sa'yo. Ngayon, sabi sa akin ng mga palangga, kaya bakit ko nalalaman yung updated? Okay, bakit ko nalalaman yung updated updates? Mga pangyayari from pagbagsak, from pagbagsak daw, papunta sa hospital, at yung even sa loob ng ICU and everything, di ba? Nakikita nyo, real time ano tayo. Kasi these people, kaya nga, ang pakiusap sa akin palangga, please, huwag ka naman na magsalita ng pangit doon sa tao kasi dedo na nga. Sabi ko, I promise not to say bad things about this person kasi dead na nga. But sabi niya, we just like want to, sabi nitong kaibigan niya, make the people aware. Magtanong ka lang. Bakit bigla-bigla na, eto, tanong lang naman. Napaka-healthy tao, very sporty, then na-demote, tignan mo yung ano, yung what do you call it? Yung sequence, okay, ng pangyayari. Okay, magkasama sila, enjoy having fun. Then okay yung pwesto, then inilipat, tinapon na lang ng bigla-bigla, tapos biglang according sa mga tao nakapaligid, eh na-depress, then naglaro ng football, then na-jump ba. Okay, kapag ganun kasi, mga kababayan, dapat, not only in America, not only in Europa, okay, o kung saan pa man, kapag mayroong question, okay, yung mga taong nakapaligid sa kanya, pwede tayo mag-demand ng forensic investigative. But in the Philippines, malabong mangyari yan.
Malabong mangyari yan kung sakali na mismo ang nagpagurgor ay ang kapangyarihang Kuting o Satanas. I don't think Kuting will do that. Okay, let's give Kuting the benefit of the doubt kasi dadako tayo mamaya sa kanya. But Liza Tanas will do that kung gusto niyang gawin. Kaya niyang magpadukot ng mga bata, well, how much more itong adult, kaya din niyang magpa-chorba, magpalunok ng kahit crush pa niya yan, kapag wala ng silbi, pwede niyang ipagurgor. I'm just asking. So, sabi ni Dance, burn so they can't perform a chemical test of the body fluids. Wrong, Dance. Why? May napanood ako palangga. Eto. Ang claim nito is about isang episode sa Forensic Files na ano siya, pinainom siya ng pang-impatcho. You know what I mean, right? Pinainom siya, itong biktima, dinahan-dahan siyang pinainom ng pang-impatcho ng kanyang pamilya because of big amount of insurance. Okay? You Google that. Nandiyan na lang lahat yan. Kalimutan ko ng title, matagal ko napanood. Alala ko lang ngayon. Dahil what do you call it? Ayaw ng pamilya niya na malaman, syempre, na pinainom nila ng pang-impatcho. So, ang nangyari, pinadjornog agad. That this story was maybe a few decades ago. And during that time, wala pang forensic approach, what do you call that? Wala pang procedure na madidetect mo ang ashes ng isang tao kung siya ba ay pinainom ng pang-impatcho. Okay? But during that time, nung ano na kasi cold case ito, pangalangga, napanood ko. Cold case siya. Alam mo naman sa Amerika, after 10 years, 20 years, 30 years, 40 years, you know, later on, dun, talagang hindi nila kinakalimutan yung mga kaso-kaso yan. So, napag-alamanan, based on that forensic science, na yung abo nitong family Ate, nawawala-wala na naman ako. Talagang itong Lisa na to, buhay na buhay kapag nanonood ako, matangay ng to, gumagapang eh. You know, I can't believe it na ang taas-taas ng signal ko. Nasa pinakamataas ako. Kinuha ko lahat ng signal sa paligid ko. Pero nawawala. But ganun pa man. Questionable. Bakit? But of course, the family, I don't think the family will I don't know, hindi ko alam, hindi ko naman sila kilala eh. Okay? Pero ang question, bakit daw sabi ng mga nakapaligid na updated dun sa group chat na mga kaklase nitong taong ito, na sabi ko nga, magsimula pagkabagsak sa ospital, ina-update nila ako at nakikiusap pa nga sila sa akin na wag mo namang nang tirahin ito. Na sabi nga gano'n, naligaw lang to ng landas, mabait naman to. Eh ako, syempre naman, ano, bait-bait. The moment na nakipagsabuatan sa kay Liza, walang bait-bait. But again, I will respect the, well, not respect. I will keep my mouth shut. Okay? Not to say bad things kasi dedo na nga. But, gusto lang iparating sa inyo na mga taong nasa paligid na very questionable dahil gusto ka agad ipa-journal. And the fact, nilufact, tayong mga Pilipino, I believe he is a Catholic, right? Tayong mga Pilipino, okay? We're not really into cremation eh. We're not really into that. But ako gusto kong ganyan ako. Pero wag yung biglaan. Kailangan mo nang makita ka ng pamilya mo kung maintindihan mo kung ang pagkadedo niya ay talagang pangit. Hindi mo makita itsura dahil aksidente, warak-warak ang mukha right away, di ba? Kahit ako, yun din ang instruction ko, you know, kung ako man. Papajournog ko kaagad para, you know, hindi na makita yung kalunos-lunos na pangyayari doon sa taon. Pero ayon sa kanyang mga kaibigan, kakampi, very questionable. Kaya ang question is, nilason ba siya? Kung hindi, di ba? If, kasi ano siya eh, government, ano siya eh, appointee siya. Alam nyo, if we have the power, if we have fair and square government, this kind of issue na nire-raise, dapat ito tinututukan ng government for fairness. Meaning, karapatan ng taong bayan, and let's spend the money of the people, our money, para tutukan yung mga ganitong case. Kasi baka nga naman may foul. Baka nga naman pinainom ni, kung hindi man, inutusan ni Satanas, di ba, napainumin ng pang-impacho. You'll never know. Kaya nga, the perfect solution, kung ang ultimate solution kay Kuting ang mag-drug, magpulburon test siya. Dito sa case na to, na tinatanong ng kanyang mga malalapit na kakilala, the perfect intervention is what? Forensic investigation. Do you think mangyayari siya sa Pilipinas? No. And do you think kahit ayaw ng pamilya, alam mo may mga ganun eh, kahit ayaw ng pamilya, sa ngalan, okay, sa ngalan ng ng taong bayan, people of the Philippines versus this and that. We have to know kung siya ba ay pinainom ng pang-impacho or what, kasi all of a sudden, ang healthy-healthy, sporty-sporty, din naligwak ng bonggang-bongga, ng ganon-ganon na lang. So yun lang ang gustong oh, they can detect by the chemical reaction to fire. Yes, Dens, right. Napanood ka, hanapin mo yan. Napakagandang episode, ma-amaze ka. Pag natapos kayo magkinig sa Nganga Bells ko dito, you have to watch that. Ano, hanapin mo, nandiyan lang yan. Luma na yun eh. Ngayon, mga palangga, kunin ang abo niya, ipa-forensic, sabi ni Ro. Yun nga, palangga. But I doubt it na mangyayari yan sa Pilipinas. Hindi yan mangyayari na ang state mismo, dito kasi, di ba, sa America, sa Europe, sa mga mayayamang bansa, di ba, mismo ang state, the state will investigate. Hindi kontrolado ng presidente o ng ahas, ng mga ganon. Pwede yon. But again, let's just put that, what do you call it, issue to a question form. Okay? Parang siya ba ay pinainom ng pang-impatso or talaga namang dahil may sakit siya? So yun lang ang gusto kong sabihin sa inyo from doon sa department na yon at napunta siya sa Security Exchange Commission. At syempre, at ang napansin ko pa, nung namatay na itong taong ito, dalawang araw, tatlong araw, hindi nag-post si Kuting sa kanyang Facebook page. Mismo sa Facebook page niya. Doon sila nag-post yung mga ano nila bukangkang sa Office of the President na wala namang, hindi naman nakikita yung kanilang Facebook page. I mean, wala. Hindi masyado nag-engage kasi alam na si Kuting ay bangag. Okay. So dito kasi kung kaibigan mo, isinama mo doon sa pakikipagsabwatan sa Smartmatic. Okay? Kasama mo for 6 years. Tapos personal, prior dun, I mean, like days after siya na take back, wala man lang emotional, message, something, something. But in fairness to the Ahases and to the Kutings, di ba? Siyempre, may pakitang gilas. Pumunta sila dun sa burol, okay? Dun sa wake. Right? Gandhi, lesson learned, hinayaan na siyang pumanaw. Kaloob din ni Lord. Well, alam, naniniwala ako na kaloob ni Lord. Pero parang talaga, kung pinainom ka ng pang-impatso, hindi yun kaloob ni Lord. Kaloob yun ng ahas. Okay? Yun ay what? Premeditated. Okay? May sinaksak sa'yo or what? I'm not sure. Sabi ko nga kaya nga sabi ng mga nakapaligid sa kanya, this is just a question.